Welcome sa Pinoy Hugot T V, ang inyong paboritong tambayan ng mga kilig updates, latest showbiz balita, at exclusive stories tungkol sa mga iniidolo nating artista. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kayong updated sa bawat hugot at kilig na hatid namin. Isang gabi na naman ng puro kilig at saya ang ibinigay nina Donny Pangilinan at Belle Mariano, kilala bilang DonBelle, sa ginanap na prestihiyosong awards night kamakailan. Muli nilang pinatunayan na hindi lang sa harap ng kamera nangingibabaw ang kanilang chemistry, kundi pati na rin sa totoong buhay. Habang naglalakad sa red carpet, kapansin-pansin ang kanilang pagiging malapit at natural na clingy sa isa't isa. Makikita sa bawat tinginan at hawakan ng kamay ang genuine care at comfort nilang magkasama. Maraming fans ang sobrang natuwa at halos mabaliw sa ayuda overload ng sweetness na ibinigay ng dalawa. Naging highlight ng gabi ang sandaling tinawag ang pangalan nina Donny at Belle para tanggapin ang kanilang parangal bilang isa sa pinakatinatangkilik na love team ng taon. Sabay silang umakyat ng entablado, magkahawak kamay at may matamis na ngiti. Hindi rin nakaligtas sa kamera ang mahinahong pagyakap ni Donny kay Belle bago siya magbigay ng pasasalamat sa kanilang fans. Ayon sa mga netizen at mga present sa venue, ramdam na ramdam ang clinginess overload ng DonBelle. Kaya naman pagkatapos ng event, umulan ng komento at tweets mula sa DonBelle fandom na nagpapahayag ng walang sawang suporta at pagmamahal. Marami ang nagsabi na sila ang tunay na standard pagdating sa love team goals. Hindi lang ito basta promo o scripted moment, kitang-kita ng lahat na totoo at effortless ang pagiging sweet nila. Kaya naman, inaabangan na ngayon ng mga fans kung ano pa ang susunod na mga proyekto at public appearances ng dalawa na siguradong maghahatid na naman ng kilig sa buong bansa. Salamat sa panonood dito sa Pinoy Hugot T V. Kung nagustuhan ninyo ang video at na-inlove din kayo sa sweetness nina Donny at Belle, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Abangan pa ang iba pang hugot, updates, at kilig moments dito lang sa channel na palaging nandito para sa inyo. Hanggang sa muli, mga kahugot!